What's up mga kamaster? So magandang gabi sa inyo lahat. So for this video, may gusto ako sa inyo. Kasi kaninang umaga may ginawa ako sa pang-apat naming kapatid. Kasi bukas ay birthday niya. Ngayon, uh, pang seventeen niya na birthday. So bukas ay February eleven. So nakaraang, nakalipas kasi na araw, may nakita ko sa messenger niya na caption, which is sabi niya rin na sana wala na lang February eleven. So, sana daw tanggal na lang. So yan, parang napag-isip-isip ko na what if ganito nabigyan siya. Tapos yun, nung kahapon ng hapon, habang nasa trabaho ako, nag-chat kami, nagkausap kami ni ate. Nasa trabaho si ate, kausap kami niya tungkol dun sa gagawin namin sa pang-apat naming kapatid na babae. So napag-usapan namin ni ate na ayun, mag-ambagan para sa birthday niya bukas sana. So yun, tapos sabi na, nag, nag-usap kami na ayun na lang gawin namin na imbes pera, ay, imbes, imbes handaan, pera lang bibigyan namin. Kasi yung kapatid ko, kasi nung kanyang umaga, tinanong, kahapon, tinanong ko siya, pinapili ko siya, anong gusto mo? Ah, handa ba o pera? Yun, hindi makapag-decide. Pero sabi niya kasi mga kaninang kahapon na maganda daw kasi makapa, nakakapagod, saka medyo gastusin, magastos ng medyo na, medyo na malaki, eh, kaunti, bilang isang working student, eh, may konting ipon naman kami, pero hindi ganun nakalakihan. So ayun, na uh, sabi naman niya sa akin na wag na maghanda at uh, pera na lang kasi nakakapagod din maganda. Siyempre, magugusto din siya eh. Pero sanay yun sa gawaing bahay, lahat ng gawaing bahay. So yun, kaninang umaga, nag-set up ako ng camera doon sa may, ano namin, sa may divider, sa may malapit sa may T V. Pero ang ginamit ko doon na pag-set up ng camera, itong GoPro ko na four K. Ang mali ko lang din kasi dinalagay ko dun, doon ko dapat nilagay sa may pintuan. Kasi nilagay ko dun is, is against the light. Pero kitang-kita naman nung, nung videohan ko. Pero hindi niya alam na nag-set up ako doon ng camera, nirecord ko. So ayun, bilang isang working student, saka bilang isang kapatid, pangalawang kapatid, uh, bihira lang kasi na gano'n na para makatanggap yung kapatid ko, yung iba kong kapatid ng pera, na para bang pangregalo, gano'n. So yun, uh, kahap, kaninang umaga naman, ginawa ko yun, binidyohan ko. Tapos, binigyan ko siya ng konting, konting pera naman, isang libo. Sabi ko sa kanya na, yan, kahit anong gusto mong bilhin, bilhin mo. Tapos kahapon kasi, tinanong ko siya, may mga bagay ka bang gustong bilhin na mahalaga na mga gamit ko? Sabi sa akin, marami. Sabi ko, yung pinakamalante lang. Sabi niya sa akin, meron. Pero, <laughs> nasa daw, nasa, nasa ata, ata, Shopee ata o hindi TikTok, basta sa dalawang na online shopping. Sabi ko, patingin ako, pero hindi niya pinakita sa akin. So, yun, kaya ng umaga naman, eh, ayun na nga, na Bago akong pumasok sa trabaho, binigyan ko siya ng isang libo. So shoutout kay ate, salamat sa sa suporta at sa ayun, sa ating ambagan. Yun na para bang naging masaya, naging masaya yung kapatid natin na pababae. So next year ay dibo na niya, pero hindi pa namin alam kung ano yung mangyayari. So ang ano namin buwas. So ayun, masaya naman ang kapatid namin, tuwang-tuwa eh. Kasi hindi na pala ako yung magbibigay sa kanya, pati rin si tatay nagbigay din. Uh, isang libo din mahigit binigay ni tatay. Nagulat niya ako na kasi mamaya mapakita niyo yan, lagay ko dito. Tapos ayun, syempre, uh, as a working student, uh, nagbibigay din ako sa magulang ko sa panggastos sa bahay at uh, pang allowance sa mga kapatid ko. Minsan-minsan bibigay ako pag may natitira akong ipon sa aking pagtatrabaho. So ayun lang. Shoutout sa inyo mga idol, mga paps, mga master. Goodbye! Pala mga master, shoutout sa mga followers ko dyan, sa mga sa walang sa walang sawa niyo pagsuporta sa aking page, sa aking sa aking channel, sa YouTube channel ko. So papakita ko rin dito aking, aking YouTube channel link para masubscribe niyo. Uh, support local vloggers. So ayun, uh, nasa pala, salamat sa lahat ng mga sumusuporta at nagpa-follow sa akin. Sana uh, hindi kayo magbago. Si God ang bahala sa inyo, mag-provide o magbigay ng blessing sa inyo. Basta maraming maraming salamat sa mga followers ko at sa mga magpa-follow pa sa page ko. Uh, dito niyo makita ang link na to. So sana huwag kayong magsawa na sumuport sa mga videos ko. Sana tapusin niyo yung video ko <laughs> kasi malaking tulong yan sa aking page. Okay. So ayun, bilang isang kuya, isang student, isang anak, isang simpleng anak, ayun, uh, nagbibigay din ng tulong sa simpleng pamamaraan sa mga ibang tao, sa pamilya ko. So yun lang for this, uh, basta yun na yun. So maraming salamat sa inyo lahat. Bye bye!
Ano ba eh?
Asa hindi ko tatanungin natin? Ibalik kita ng pag-allowance. Hmm.
Okay, pan McDo ko na eh. McDo, la ako na eh.
Ibalik mo. Ano decide na la? Kwarta.
Oo.
Buwas.
Bukas.
Una ha, allowance na name. Hindi ka na mara ka nanay.
Wala.
Nanay!
Aray ko.
Kaya na di madabak si nanay nga maghanda. Kay magastos ko no.
Luluto pa.
Pero mga nabak may mahatag panghanda. Inabangan ka na. Bukod pa, bukod pa iya.
Hinandaan
Sa na kwarta, di bala ka na kanatong gusto palitan. Ba? Coins? <laughs> Iton? Siya na advance. Nag-advance mo na kaiya. Bagad.
Waray.
Ano?
Waray bakit ko kuan? Waray.
Ay! <laughs> Yung makulit nga bata. Bunso. Sige na. Sige na. <laughs> Bunso. Mm. Advance gift para bukas. Hmm. Sipa.